Samantala, naging emosyonal ang pamilya Estrada habang isinasagawa ang booking process bago tuluyang idetene ang senador. Mula sa Camp Crame, ito ang balita ni Bianca Dava, live. Magandang gabi, Bianca.
Magandang gabi, June. Na ipasok na rin dito sa may PNP Custodial Center sa Camp Crame ang sumukong senador kaugnay ng pork barrel fund scam na si Senator Jinggoy Estrada. Bandang alas 3:30 ng hapon nang ilipat si Estrada sa PNP Custodial Center mula sa Multipurpose Hall. Kagaya noong Biyernes, hindi na rin pinahintulutan ang media sa naturang lugar kung saan may mga harang pa rin na inilagay ang mga pulis. Tanging pamilya, mga kamag-anak, kaibigan at taga-suporta lamang ni Estrada ang pinayagang makapasok at pumwesto sa canopy na siyang ginawang receiving area. Kabilang sa mga sumama kay Estrada ang ama nitong si Manila Mayor Erap Estrada, inang si dating Senator Roy Ejercito, asawang si Tessie at mga anak. Naging emosyonal ang pamilya ng senador nang sumailalim ito sa booking process, partikular na ang may bahay at panganay na anak nito. Una nang sinabi ni Estrada na nakaplano na ang mga gagawin nito habang siya ay nakakulong. Ayon sa senador, gagamitin niya ang panahon sa kulungan sa pagdarasal. Matatandaan noong 2001 ay nakulong na rin si Estrada kasama ang ama nito dahil sa kasong plunder. Noon anya ay pinayuhan ito ng ina na magdasal at nagbunga naman ang gabi-gabi nitong pagdarasal. Ito pa rin anya ang gagawin ng senador ngayon. June, muli namang nagpaalala ang PNP na ang lahat ng appliances na nais ipasok ng tatlong senador na ikukulong rito ay kailangan muna ng court order. Nabatid na nais mag-request ni Estrada ng TV o telebisyon sa kanyang detention unit upang maging updated umano ito sa mga pangyayari sa outside world. Paliwanag nito, bagamat nakakulong ito, nananatili pa rin siyang senador kung kaya't kinakailangan niya na makapanood ng balita. June, noon pa ay pinahayag na ni Estrada na tiwala ito na makakalaya siya at lalabas pa rin ang katotohanan. Samantala, nauna nang na-detain dito sa may PNP Custodial Center ang isa pang akusado sa pork barrel fund scam na si Senator Bong Revilla Jr. At yan muna ang latest. Balik dyan sa inyo, June.
Maraming salamat, Bianca Dava, nagulat ng live mula sa Camp Crame.